Vlogger na ta day. <laughs> Hello, asset ni Mati. This is Floribel Gabawan, policewoman for 8 years, and maraming nagtataka bakit ang kikay ko daw. And right now, nakikita nyo na talagang totoo talaga. Sobrang kikay ko and lumaki po akong probinsyana, Bisaya po ako. Pero bakit ako nagtatagalog? Bisaya man ka. Ngano man ka, Floribel Gabawan, nga Bisaya man kay kadako, uman magtagalog-tagalog ka. Alam nyo bang trying hard ako magtagalog? Kung kinabuhi. Ngayon lang ako nagtatagalog. Bakit? Yung papa ko noon, when I was young, talagang hindi ko yan kinakausap. Kasi Tagalog po si Papa. Oh, you shout out that Papa. Ayaw ko talaga makipag-usap sa'yo. <laughs> Bakit Tagalog po yung papa ko? And lumaki po akong, ang palibot na ako Bisaya. Kaya nung pumunta ko dito sa Cebu, kadalasan sa mga kasama ko ay Tagalog at napilitan po ako magtagalog. At alam nyo ba, ano pang the best good news ko sa inyo, bakit po ako magtatagalog? Kasi po, ang jowa ko ngayon ay Tagalog. <laughs> Kaya po marami nagtataka, bakit ikaw ay Bisaya kay kang dako? Umasige gyapon kag Tagalog. Ngano man jud ka? Oh, yung gusto na eh. <laughs> Unang that's why nagtatagalog ako because I along of my journey sa akoang kinabuhi, talagang Bisaya ko pero trying hard ang Bisaya, so magtagalog tayo. Right now, ano meron dito sa harap ko, oh, di ba? Ching! Ay, mabuak. I'm so amazing this community, bakit? First time na akong niregaluan, akong jowa, wa jud ko giregaluan og inani. Bakit? Di ko alam, bakit niya ako hindi niregaluan eh. Di ba kung ikaw ay mag-i-start pa lang, katulad ko, ay talagang kailangan natin ng mga ganitong material. Kasi ang alam ko lang, cellphone lang sa akong iPhone 12 and iPhone 15, ang alam ko na mag-video-video. Pero meron pa palang dapat kang ilagay. Ang alam niyo ang dapat ilagay? Hindi lagay sa iyong papa. Kung hindi din lagay sa iyong jowa mo. Hindi din lagay sa iyong husband. Kung hindi may ilalagay pa pala na at ikakabit dito sa dibdib. At yun ay i-unboxing natin and I'm so excited kung anong meron dito sa binigay sa akin. Alam niyo ba kung sinong nagbigay sa akin ito? Gusto ko i-shout out to my mentor, no? To Auntie Kadayers, Mayman Kaday. Thank you so much for giving me precious thing para sa ako ah. Eh, this is my first time naka-receive og inani sa akong kinabuhi. Mayman Kaday, Auntie Kadayers, Miuni Collantes, no? Grabe po, giregaluan ko niya inani. YouTuber siya, YouTuber siya. Unsay tamang anak? YouTuber.